Special pork nilaga for tonight. Special dahil request ng aking pinakamamahal.
Char.
Meron akong pork dito sa fridge na kailangan ko ng lutuin, kaya nung nasa work ako kaninang umaga, tinanong ako ni Afam kung ano nga daw ba yung plano ko for dinner tonight. Sabi ko naman sa kanya ay pag-iisipan ko pa habang ako'y nagtatrabaho, kaya sabi niya gusto niya daw ng pork na may sabaw at mayroong gulay.
Tonight.
At isang ulam nga lang ang naisip ko at ito ay ang pork nilaga, at pagbibigyan natin ang cravings ni Afam para lalo tayong mahalin.
Ay.
Charot!
Ay.
Anyway guys, habang nasa trabaho nga ako kanina, sabi ko sa kanya kung pwede ay bumili siya ng buto-buto ng baboy.
Boy.
Sabi ko sa kanya, i-slow cook niya ito with carrots, onion, and a little bit of salt. Dahil kapag ako'y gumagawa ng pork nilaga, gusto ko gumagawa ko ng sarili kong broth. And also, the same din kapag gumagawa ko ng chicken tinola o kaya naman bulalo, ako yung gumagawa ng sarili kong broth para talagang mas masarap ang sabaw.
And ay.
Anyway guys, paghiwa-hiwain ko na nga rin itong mga gulay na pinabili ko sa kanya. Meron ako ditong patatas, corn, green beans, and also pechay. And I will also slice some onion and mince some garlic.
And at
Nang maredy ko na nga itong aking mga kakailanganin na ingredients, ay mag-uumpisa na akong magluto nitong aking pork nilaga. Pero bago ko umpisahan ang lahat, ay iba-brown ko muna itong aking pork. Dahil gusto kong makulay at appetizing ang kulay nitong aking pork bago ko siya igisa sa aking bawang at sibuyas, pakakatasin ko ang dapat na pakatasin. Char.
ang
Ibig ko lang namang sabihin ay iba-brown ko itong aking pork para lumabas muna ang kanyang juice para mas maging masarap ang sabaw nitong aking pork nilaga.
alam
Alam kong ikaw rin gusto mo rin ng makulay, makulay na buhay. Charot!
and
Ayan na guys, na-brown ko na nga ang lahat ng aking pork. Ngayon naman ay mag-uumpisa na ako sa paggisa nitong aking bawang.
as
As usual, lagi kong sinasabi at sana hindi ka magsasawa na kapag nagigisa ako ng bawang, hinihintay ko muna itong maging aromatic bago ko igisa dito ang sibuyas.
tik
Nang bumabango na nga itong aking kusina, ay nilagay ko na itong aking brown pork.
nas
Igigisa ko lang ito ng mga thirty seconds. And now, maglalagay na ako dito ng paminta, kunting patis, at kunting chicken stock. Sa paggisa pa lang nitong aking pork, malasa na.
stock
Naaamoy mo ba? Alam kong hindi.
char
So guys, igigisa ko lang ito ng mga another thirty seconds or one minute para talagang manunuot ang lasa ng patis at lasa ng chicken stock dito sa aking pork bago ko ilalagay itong ginawa ni Afam na pork stock. Before anything else, sinala ko pala itong aking pork stock. Tinanggal ko ang lahat ng gulay dito at tinanggal ko rin ang buto-buto ng baboy. Pero hindi ko itatapon yung buto-buto ng baboy kasi sayang naman, may mga laman pa. Ihahalo ko siya sa aking pork nilaga.
and
Now, hahayaan ko lang itong kumulo na mga thirty to thirty-five minutes or hanggang sa talagang maluto na itong aking pork.
or Af.
After thirty minutes of waiting ay lutong-luto na nga itong aking pork.
Pork.
Ngayon naman ay ilalagay ko na dito ang aking mga gulay. Uunahin ko yung patatas and corns dahil matagal silang maluto. Pakukuluan ko lang ng mga five minutes. And then isusunod ko na itong aking green beans at titimplahin ko lang gamit itong patis at chicken stock.
Gang. Stock.
Guys, nang masatisfied na nga ako sa lasa nitong aking pork nilaga, ay ilalagay ko na itong pichay. I turned off my wok at hahayaan ko lang maluto ang pichay sa init ng sabaw.
I.
And boom, luto na ang aking special pork nilaga. Nanunuot ang sarap ng sabaw at perfect na perfect sa mainit na kanin.
Sinin.
Siguradong ako mismo ay mapapa-extra rice na naman sa aming dinner.
Gan.
Ganito ka rin ba magluto ng iyong pork nilaga? Comments below kung meron kang kakaibang pagluluto nito para naman itry ko.
Tara.
Tara guys, kain tayo! And that's all my cookingvlog for tonight. Thank you so much for watching. Have a nice night, everyone. God bless you. Follow for more videos. Bye!